Malapit na ang twenty twenty-three, ang Year of the Water Rabbit. So marami pa tayong paghahanda tungkol dito. At ako din, isa din akong panatiko dito, yung mga pamahiin. Ayan, regular ko po itong ginagawa and then ang ganda po ng resulta sa akin. And then yung mga sinulat ko pong mga kahilingan dito, uh, unti-unti po itong natupad. Hindi man siya lahat ang natupad, mayroon pong natutupad na. So, di ba po? So guys, napakaganda po nito. Subukan po ninyo ito. At ito po mga kaswerte ko, gawin lamang ito uh, sa pagsalubong natin sa bagong taon. So una po sa lahat, ang una po natin gagawin bago po dumating yung uh, last day sa December twenty twenty-two, kailangan mo muna guys na maglinis muna tayo sa ating bahay. Regularly, ayan, uh, cleaning-cleaning muna tayo. Baga sa ano, general cleaning. So kung mayroon po kayong dapat effects dyan, halimbawa yung mga water ninyo, yung mga tubig, yung mga faucet ninyo na tumutulo, umaagas-agas siya, yung, yung mga ganyan po, uh, i-fix na ninyo yan. Kasi po, negative po ang dala niyan. Lalo po pag nag, uh, naniniwala tayo sa mga pampaswerte. Mayroon tayong mga pampaswerteng nilalagay. And then, uh, yung mga doorknob, uh, ayusin ninyo kaagad yan. And then, yung mga ilaw, yan. Mga ilaw na hindi na, uh, yung mga bulb dyan, yung mga ilaw na hindi na po gumagana, palitan kaagad. Yung mga ganyan po. And then, general cleaning, magpalit ng kortina, yung mga ganyan. Uh, kung wala naman tayong mga bagong kortina, at least bagong labayan. Ayan. Gawin po natin magiging colorful ang ating bahay. Then maglagay din tayo ng halaman. Mga buhay na halaman po, maglagay po tayo ng halaman sa corner po ng ating bahay, no, sa loob. Para magbaga sa ano, makapag-attract tayo ng positive na enerhiya, no? And then yung bigasan natin, kailangan puno yan. Yung lagayan ng tubig, puno. Lagayan ng asukal, puno. Lagayan ng asin, puno yan. Puno lahat, no? Bago po dumating yung uh, New Year. Kailangan puno lahat. Kahit yung mga gagamitin mo sa kusina mo, sa pagluluto, kailangan po uh, puno lahat. And then, maghanda po kayo ng pula na tela. Kahit po kung may luma kayo na damit, pwede na yan. Kung wala kayong tela na ganito. So, ako talaga, mayroon akong ganito na tela, guys. So, kung yung tela po na ginamit ninyo last year, pwede po ninyo itong labhan, no? Patuyin ninyo ng maayos. Pwede pa ulitin yun. It, kagaya sa akin, ito yung ulit, ito yung gagamitin ko ulit. And then, kailangan po mag-ready po kayo ng uh, seven po na garapon na empty, na may takip siya. Okay? And then, bawat garapon po, maglagay po kayo dito ng, uh, yung isa, lagyan mo siya ng tubig. Yung isa, lagyan mo siya ng bulak. Guys, ang tubig, maganda rin ang tubig. Maganda ang tubig bilang pampaswerte, pang-attract po ng swerte sa New Year, no? Ito po, napakaganda po nito kasi malamig ang uh, dulot nito and then uh, maganda ang pasok ng pera. Swerte and then malayo sa sakit, no? Tubig. So, uh, kailangan natin yung bulak para yung bulak magiging magaan po ang uh, pasok ng pera sa atin sa buong taon.
And then, punuin po ninyo guys. So, kailangan po ninyo yung garapon, no? Garapon or yung mga empty na mga lagayan po ng uh, yung pinag, uh, di ba po mahilig po tayo magluto ng mga, yung mga, ano, yung mga ganyan, yung mga ladies choice or mga fruit, fruit cocktail yun. Ayan, yung mga empty na yan, itabi niyo. So again, uh, tubig. And then sa isa guys, punuin po ninyo ng munggo, no? Kailangan po, puno siya. Ayan, umaapaw yung munggo. Kasi ang munggo naman, ito po ay simbolo po ng kasaganaan, simbolo po ng bagong opportunity. Natandaan po, uh, napansin po niyo guys, di ba ang munggo po, madali po siyang mabuhay. So, bagong opportunity, bagong pag-asa ng ating buhay, and then, um, swerte din ang munggo sa kasaganaan yan. And then, kailangan mo dito yung asukal, isang garapon na asukal. Sa isang garapon, asukal. Uh, ang asukal naman for uh, yung sweetness sa pamilya, samahan sa pamilya, pagmamahalan, nandito na. And then, swerte sa pera, sa kasaganaan, and then, uh, abundance. Ayan. And then, mga kaswerte, yung bigas. Huwag natin kalimutan yung bigas. Sa isang garapon, punuin natin ng bigas. Ayan. Sa bigas naman po, kailangan po yung punong-puno siya. So, pareho po lahat. Kung puno yung bigas sa isang garapon, puno din asukal, puno ang lahat, puno. Okay? And then, ang bigas naman para sa kasaganaan, swerte din na walang katapusan, walang humpay. And then, syempre, wag natin kalimutan ang asin. Asin for uh, protection, swerte sa pera, swerte sa buong pamilya, no? Ayan. Swerte ang dala sa asin, and then, taboy kamalasan din, okay? So, punuin mo ang isang garapon ng asin. Yan. So, yan, napuno na lahat. So, kailangan mo yung bilao. So, ako dito guys, ito yung akin. Ito yung sample ko guys. Ito ang ating bilao. Ayan. So, bumili po kayo ng bilao. Mura lang naman yung bilao. Maliit lang na bilao na magkasya itong pito na garapon. So, kailangan guys, pareho po ang sukat. Akin kasi, uh, ang ginawa ko lang sample, kasi ito, ano ito, apat lang na ganito yung ganito ko kaliit. So, uh, maghanap pa ako para magiging pareho sila. So, ito yung ginawa natin sa tubig. Malaki siya. So, kailangan magkapareho po lahat, okay? So, ganito lahat kaliit. And then, may takip, may takip kailangan. So, ayan, uh, mayroon na tayo. And then, dito po sa isa na garapon, uh, ito po, mga durog na dahon ng laurel dito. Ayan. Sa pangpito po, mga durog na dahon ng laurel. And then, kailangan mo yung pera na uh, worth po eight hundred eighty-eight. So, eight eight eight, no? So, eight hundred eighty-eight na pera, ilagay mo siya sa pangpito na garapon. Okay? So, once na naila, naka, mayroon na po kayong eight hundred eighty-eight kasi ito po yung uh, simbolo po ng walang katapusang swerte, walang katapusang pera po na darating sa atin. So, eight hundred eighty-eight. Kailangan po may, may eight din kayo na barya, no? So, ilagay mo siya dito.
Again guys, ang pera, ang total lahat sa pera ay eight hundred eighty-eight. Infinity, walang katapusan ang swerte na uh, darating sa inyo. Ayan. And then, kailangan mo rin ang papel na malinis. Dito po sa papel na malinis, kailangan isulat mo ang lahat ng iyong wishes dito. Kahilingan mo lahat. Bagong bahay at lupa, sasakyan, bagong negosyo, makapag-savings, travel, lahat na dito mo isulat sa malinis na papel. And then, uh, pagkatapos mo na isulat ang iyong kahilingan dito sa malinis na papel, tupiin mo siya ng papasok. Pero huwag niyong kalimutan guys, isulat mo yung pangalan mo sa taas, pangalan mo, birthday mo, then petsa dito, okay? Kung kailan mo siya uh, ginawa. So, uh, ginawa mo po ito sa first uh, day of January twenty twenty-three. So, yun po ang isulat mo dito. And then, ipapapit, patupi mo siya ng paganyan. Yan. Patupi mo siya ng papasok sa'yo, guys. Ayan. eight, eight na times po. eight times pong tupiin. So, eight din, okay? Simbolo ng infinity. So, eight times. So, tupiin mo siya hanggang magiging eight times. Ayan. Halimbawa, ganyan. So, sample lang ito. Kayo na po ang magtupi ng eight times, okay? And then, ilagay mo dito sa pinakagitna ang iyong wish, okay? Dito. And then, next mong gagawin, mga kaswerte, magsindi kayo ng kandila or kandila or uh, Chinese incenso. Okay? Pwede kayo mag-sindi ng Chinese incenso. Kung mayroon po kayong Chinese incenso, lagay mo lang siya dyan. Sindihan mo siya pagdating po ng alas dose ng gabi. Pagtunog talaga, tung, di ba? Gaganon yung tutunog yun. So, magsindi kayo ng Chinese incenso. I-welcome mo ang swerte and then buksan ang pintuan, buksan ang mga bintana. Ilagay mo ito, itong bilao na ito, ilagay mo dito sa pinaka-center po uh, sa iyong main door. Pwede mo siyang ilagay sa, maglagay po kayo ng patungan. Ako talaga may regular akong uh, maliit na misa. Nilalagay ko siya kasi regular kong ginagawa ko ito. And then, pagkatapos nito mga kaswerte ko, uh, dito, ilagay mo siya, buksan mo ito lahat. Uh, nakabukas siya lahat. Ayan, nakabukas lahat. And then, ang gitna, ang gitna po sa bilao, ito yung pera. Ipagitna mo siya. Paikutan mo siya sa mga ganyan po. Titingnan po niya. Ayan, ito. Ayan. Kailangan po maliit lang na bilao. Ayan. Tingnan po niyo. Ayan. Nandito yung ating wishes at ating pera sa pinakagitna. So, uh, ilagay mo siya mga kaswerte sa street po sa main door. Ayan. And then, ito po mga kaswerte ko, uh, habang uh, tumunog-tunog na yun, di ba po, tumunog na yung, uh, kasi New Year na, no? Pasok na yung New Year. So, mag-wish kayo dito. Ito, hawakan mo itong bilao na ito, and then mag-wish po kayo ng taimtim. Uh, humiling po kayo para sa katuparan, sa iyong kahilingan. Ayan, para sa katuparan, sa aking kahilingan sa buong taon ng twenty twenty-three.
Magkaroon ako ng lahat po na iyong kahilingan, banggitin mo siya. Ayan. And then, um, di ba nakasindi na yung Chinese incenso. And then, uh, ano mga kaswerte, taimtim na kahilingan ang gagawin mo. And then, pagkatapos magiging uh, happy ka, magsaya ka, kaswerte, magsaya ka. Ayan, kasama yung pamilya mo, magsaya po kayo. And then, wag mo, wag mo muna itong takpan hanggang um, hindi pa tapos yung New Year, okay? Wag mo siyang takpan. Hayaan mo lang siya diyang naka-open. And then, briefing po sa mga bata, sa pamilya ninyo, huwag galawin yung pera sa gitna, okay? Huwag galawin ang pera kasi po, uh, pampaswerte mo yan sa buong taon, okay? And then, itong pula na tela, mga kaswerte ko, itabi mo lang siya dyan sa gilid mo, sa gilid dito, sa gilid. Ipasok uh, sa loob po ng bilao, ganyan. Ilagay mo na siya dito. And then, um, naka-open lahat. Naka-open lahat, okay? So, uh, pagka New Year, magpalit po kayo ng kalendar. Kailan po may bagong kalendar kayo, magpalit kayo ng bagong kalendar. Pagtunog talaga ng, um, bago tumunog po yung, yung taon, yung pagka alas dose, yung kalendar na luma mo, yung twenty twenty mo na kanila, kan, kalendar, tanggalin mo na siya, isabit mo na ang bagong kalendar, and then sabay, welcome ang bagong taon, kasaganaan na walang humpay sa amin. Tuwing gumagalaw ka, uh, puro wishes, okay? Ayan, pagsabit ng kal- kalendar, bagong kalendar, pag-welcome ng bagong taon, twenty twenty-three, magiging masagana ang aming taon, kasama ang buong pamilya, mahabang buhay, walang sakit, lahat na. Ayan. And then mga kaswerte ko, pagkatapos po ng uh, gabi, ito mga kaswerte ko, pagka kinabukasan, uh, pangtakpan mo po ito, takpan mo lahat. Ayan, takpan mo lahat. Lahat po, takpan mo siya. And then, um, i-cover mo itong pula na tela. Cover mo. Uh, i-stay mo muna itong bilao for three days dito sa harapan ng iyong, uh, dito sa nilagyan mo. Okay? three days mo siyang ilagay. And then, after three days, ayan, ito mga kaswerte ko, uh, takpan mo ito, itago mo itong, uh, ito lahat, itago mo doon sa cabinet. Kung may cabinet kayo sa kusina ninyo, itago mo lang lahat, okay? Ang kunin mo mga kaswerte, itong pera, itong pera po na eight hundred eighty-eight pesos. Uh, kung mayroon po kayong bank account, i-deposit po ninyo yan. So, wag ninyong galawin yan. And then, um, taon, uh, buwan-buwan mo siya dagdagan. Kasi ito po, mag-a-attract ito ng more pa na pera na papasok sa inyong A T M. Kung mayroon kayong mga bank account. Kung wala po kayong bank account, gumawa po kayo ng um, Kagaya na lang sa akin, mayroon akong um, nagsisave kasi tayo, di ba? Uh, nilalagay ko po ito. Nilalagay ko po ito sa ating uh, saving box. Nagsisave tayo, no? Ayan. Ang pera na ito, hindi ko siya gagalawin kasi ito po ang umpisa na uh, savings sa buong taon. So ito po mga kaswerte, ang papel na iyong kahilingan, itago mo siya sa iyong pitaka. Okay? And then itong mga, ito po, takpan mo siya na nakatago sa kabinet. And then yung mga luma po ninyong pinagpalitan dito, palitan na ninyo agad ito at tanggalin na ninyo agad bago po dumating ang twenty twenty-three po. Okay? Yung mga kaibigan po natin gumawa nito last year, ito po mga kaswerte ang aking uh, bigas, hindi, pa, hindi siya nasisira. So, ang ginawa ko po, niluto ko po. Kinain namin, okay? And then yung asin, pinagbuhos ko po sa lababuhan, yung asukal, hindi na siya magamit kasi parang nag-ano na siya. So, binuhos ko sa lababuhan. Asin, asukal, pero yung munggo, kasi pwede palutuin, niluto ko siya. Yung bulak, sinunog ko siya. And then yung abo, inihip-ihip ko doon sa lababuhan. Pati yung, ano, sa silangan, yung abo. Pati yung durog na dahon ng laurel, sinunog ko lahat. And then, yung abo noon, nag-thank you po ako, ihip doon sa, sa silangan. Ganyan po. Yan. And then yung tubig, ilagay sa lababuhan, buhos mo. So, maglinis ka ng yung mga ginawa dati last year. And then, mga kaswerte ko, yung wish mo, uh, tingnan mo kung ano yung natupad doon sa iyong mga kahilingan na sinulat mo. And then, uh, sunugin mo siya. Then, lahat ng abo, iihip sa bandang silangan. Okay? So, yun po mga kaswerte ang ating tips ngayon. And then, pagpasok ng bagong taon, uh, sa unang araw po ng bagong taon, ang pagwalis po ninyo, hindi palabas. Okay? Kumuha po kayo ng walis, papasok. Sabay banggit. Pasok, pasok ang swerte sa aming tahanan. Pasok ang swerte sa aming pamilya. Welcome, welcome ang swerte. Tuloy-tuloy ang pagpasok ng pera at kasaganaan. Sabay walis. And then, yung lahat ng winalis ninyo, wag ninyong itapon. I-stay sa gilid. And then, pag pangatlong, tatlong araw mo yung gawin yung pagwawalis na papasok lahat. Hindi palabas, papasok, sabay banggit. Swerte, papasok sa amin. And then, uh, i-stay mo siya sa gilid. Pagkatapos po noon, pagdating ng tatlong araw, magbaga po kayo ng uling. And then, magpausok po kayo. Ipausok niyo kasama yung mga, uh, yung mga nawalis ninyo. Okay? And then, yan po mga kaswerte ko, isang paraan din yan, paano i-welcome natin ang swerte. And then, paggising natin sa umaga sa New Year, buksan ang bintana, Sabay banggit, welcome, welcome ang swerte sa aming tahanan, sa aming buong pamilya. Bintana, pintuan, buksan sa umaga ng January one. And then, wag po kayong gumasto sa unang araw po ng January. Sikapin po ninyo na hindi kayo bumili sa tindahan, hindi kayo bumili. And then, sa mga may tindahan po, wag kayong magpapautang, no? Or pwede kayong magbukas ng tindahan, huwag kayong magpapautang sa may mga tindahan, huwag kayong magpapautang sa unang araw po ng January. And then, huwag po ninyong kalimutan mga kaswerte sa gabi, maglagay kayo ng twelve pieces na bawang sa iyong misa. Mm-hmm. Ang bawang is for kasaganaan, protection sa buong pamilya, and then walang humpay na swerte ang dala sa bawang. And then itong bawang na ito mga kaswerte ko, tinalian po natin ng pulang ribbon para lalo siyang magdala ng swerte, mag-attract lalo ng swerte. And then wag ninyo itong lutuin. Hayaan lang siya dyan sa loob po ng isang taon. Kung medyo may nakita ka ng medyo natuyo na, na dapat mo nang palitan, kumuha ka ng panibago, ayan. Uh, stay mo lang yung, yung bawang, hindi luya ha, bawang. Stay mo lang yung bawang sa misa sa loob po ng twelve months. Ito po ay simbolo po ng kasaganaan sa loob po ng isang taon. So ayan, ano pa ba mga kaswerte ko? So ayan na po mga kaswerte ang ating maibahagi ngayon. At huwag pong kalimutan mga kaswerte, additional yung pagsabit po ng grips dyan sa ating pintuan. Yan. So ayan lang po mga kaswerte ko. Maraming salamat sa iyong panonood at huwag pong kalimutan, comment down below kung ano yung na-experience ninyo last year sa mga kaibigan po natin gumawa sa paraan na ito. And then, uh, subscribe. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, share your family and friends this video para makakatulong tayo sa kanila. Maraming salamat sa inyo lahat at mag-ingat kayo palagi. Happy New Year! Bye-bye!